Wow, sarap.
Ano
Sinigang na ulo ng langisi.
Langisi. Yung may isang iba naman na isda.
Kain po. Ano mahal? Masarap ang langsi.
Mm. Ang taba po.
Tapos yung daw.
Hello po, magandang araw sa inyong lahat. Bali ngayon po ay uh, kami lang ni Bossing ang nandito sa boarding house. At si Baron, si Carla, si Mahal, tsaka po si Kim, ay sila po yung nagagala po ngayon sa mall. Kasama po nila si A K at nagdating nga po dito kanina si A K. Ay nagyaya pong maggala po sa mall. Ay ako po hindi sumama dahil medyo masama pa nga po yung pakiramdam ko. Ay si Bossing po na may pinapayagan ko ay kaso hindi na rin po sumama, nagpaiwan na po dito. Wala daw po akong kasama rito. Ayun, uh, medyo umokay-okay na naman po yung pakiramdam ko. Siguro uh, napagod lang talaga ako kahapon sa biyahe. Ay nakapagpahinga na naman po ako at nakatulog na po ako kanina. Kaya nung pagising ko po ay medyo okay na po yung pakiramdam ko. Ay ngayon po ako ay maglilinis po dito sa kwarto po ni Idro. Mag-iimpis po ako ng mga damit po nila. Bali, ito nga po yung lagayan po nila ng damit ay pinartida na po nila, nilang tatlo. Gawa ng share-share nga po sila dito, si Mahal, si Nini at saka po si Idro. Ay, yung po ibang mga damit ni Idro, nilagay ko na po dito ah, sa baba at titiklopin ko po ng bago. Tapos yung mga dala po ni Kim na damit na nasa bag ay iaayos ko na rin po. Ayan po. Ah, para nakakainip naman po dito. Para malibang-libang naman po ako ng kaunti. Hindi naman po masyadong mapagod ang pagtitiklop po nitong mga damit. Kaya yun po ang aatupagin ko ngayon. Bale, ito pong mga tiklopin ko ay yung mga damit Ito na nasa cabinet. Ito naman po ay mga nakatupi na. Ay kaso lang ay pinagbaba, binaba ko nga po lahat. At gawa ng sila po ay nagpartida na. Yung lagay ng damit ni Kim, tsaka po ni Mahal. Ay kaya tinanggal ko po yung iba para mailagay naman po yung damit ni Kim at naiayos ko na naman po yung damit ni Kim. Doon na po kay Idro nga yung mga hinalungkat ko. Ito na po nasa basket. Ito po yung galing sa probinsya. Ayan po si Bossing at natulog na laang. Gusto rin po na yung gumala. Ay kaso nung hindi nga po ako sumama. Ay hindi, nagpaiwan na rin po. Pinapayagan ko naman ay dito na lang daw po siya at ako'y may kasama. Ay kami naman po baka sa isang araw pa ang alis. Kaya pag may time po ay bukas na lang kami gumala ulit. At si Bossing ay gusto pong gumala pa man di sa M O A ay malayo. Ay sabi ko ako'y napapagod. Ay hinayaan ko lang muna pong matulog at nang makapahinga rin po. Tiyan naman po lagi rin pagod sa fish pond. Ayan guys, at dumating na po si Mahal at saka si Kim. Ay na, nandito, Iki.
Ay, diretso na daw po sa Malabon.
Ah, ay.
Tapos sila Papa po ay may pinapaprint.
Ah, may pinapaprint. Aba, na kay kayo nag, may mga S M ng kawan.
Ito po ay from Tito E K.
Ah, what?
Thank you, Tito E K.
<laughs> Ay, yan, nini.
Kay Tito Ike din po.
Ah, sa Tito A K din kayo binili.
Oo.
Obo, patingin nga. Ah.
Wala daw po siyang regalo ng birthday ko ito.
Wow, word balance naman. Kasya nini sa iyo ito.
Oh.
Ay, sa iyo, mahal. Patingin nga ng style.
Thank you, Tito Ike.
Akin po ganito naman ang style ko sa ibang.
Ah, ah.
Thank you, Tito E K.
Parang ganyan din nini yung sa iyo yung isa eh.
Hindi. Isa ay
Ganyan din. Kaya lang hindi puti. May ibang color, ibang color.
ah, yung ano ba?
Maganda. How much ang ganito, mahal?
Meron po doon tayo.
May presyo.
Ah. Oh, two three.
Eh, sa'yo, Ate Kim.
two three nine nine.
Sa akin ay two one.
Ha?
two one. Wait ako.
two one. Ay, ito'y kulang-kulang. Ito'y two four. Piso na lang. two four. Thank you so much, E K.
Mahal nga po. Po, Tito E K.
Thank you, Tito.
Nagdiretso na, tito.
Oo.
Opo.
Hindi na dumaan dito, honey.
Gagabihin na raw po.
Ah.
May pasok po po.
Salamat. Eh, may sapatos na si Mahal. Ay, di maliwanan mo na dito.
Oo, iiwanan ko na po. Ito po yung pampasok ko.
Ay, oo. Kaysa naman dadalhin mo sa probinsya, tapos dadalhin mo na naman pabalik, kaya pa.
Iiwanan ko na lang po.
Oo.
Lalong dadami ang dala.
Masaya po ang dalawang kuwan. <laughs> Dalawang bata at may bagong sapatos. Lagay mo na ninyo doon ah, sa gilid lahat ako nag-iimpis pa. Yan, doon din sa may iyong kuwan. Box. At ako'y nag-iimpis pa. Ako nagtutupi ng mga damit. Ako na may malapit nang matapos. Ito na lang ang aking tupiin. Akaunti na lang.
Ay, yung damit kay tinupi mo na rin po.
Yung damit mo, Nini, nailagay ko na doon ah, sa iyong damitan na.
Tapos na.
Si Mahal na lang ang walang damit. Ay si Mahal po yung September pa ang pasok.
Kailangan mo rin makaya mga sa bulsa po.
Ayan, tinanggal ko na rin, Nini, ang mga diyan. Lagay ko na rin doon. Ako na may patapos na, kaunti na lang. Ay, kumain kayo sa labas, hindi na.
Kumain.
Kumain.
Ah, kumain kayo. Saan kayo kumain?
Sa Jollibee.
Jollibee.
Ah, <laughs> aba, <laughs> walang sawang Jollibee.
Sagot din po ni Tito. Thank you po, Tito.
Thank you, A K. Mahal, ako nga pala may bibigay sa iyo. Ah, ito ay lotion.
Wow, thank you po.
Para may pang-lotion ka dito.
Sakto po kasi bibili rin po ako ng lotion.
Ah.
Para po dito. Thank you po, Tita Nels.
Oh, lalo ka naman. Mapaputi pa naman si Mahal.
<laughs>
Thank you po, Tita Nels.
Ay, iwanan mo na rin. Huwag mo nang dalhin at nang pag...
Oh,
Baka na may pan.
Lagay mo na doon sa iyong lagayan.
Busing.
lalagay ko na.
Mga gamit po ni Mahal ay doon po ni nilalagay mo na.
Hindi naman pantanggal ng kalyo yun.
Pati yung sapatos na binili, yung mga gamit. Doon mo na po ni Mahal inilagay. Ayan po, bali kami po ngayon ay lalabas. Diyan lang po kami sa, ano, sa Liana's. Yung pong mga kasama ko ay nauna na pong bumaba. At kami daw po ay may bibilihin lang. Si Bossing po nagpapabili ng tsinelas. Yung po kanyang sapatos ay argot na po ni Idro. At kulay black po yung sapatos po ni Bossing ay kailangan daw po ni Idro ng black na shoes. Ayun pong ibang mga sapatos ni Idro na kulay black ay nasa amin po sa Nakar. Ah, nasa Apyawin po. Si Nini po pati bibili ko ng hanger. At kulang po yung hanger po na nadiyan. Si Mahal po may mga bibilihin din. Nagugulat ako sa ilaw. Ayan po ang aking mga kasama. Si Mahal, si Carla, at saka po si Baron. Si Bossing, at saka po si Nini.
Kami po ay naglalakad laang at malapit lang naman po. Kami po ay may nadaan ng mga gumagawa po ng double deck.
Kasi yan kasi yung sir, spring type naman yun.
Ayan po.
Ang pinagkaiba nilang dalawa, ang texture nun malambot. Kahit lagyan mo ng malambot pa rin. Pero kung sa patibayan, dito,
Mas matibay po ano ito ah.
solid kasi dati ang bakal.
Ah,
Kukumpara sa
ano mahal. Pero kapag ka yung single lang po, magkano?
one five po, pag single.
Ah, sakto lang pati siya at hindi siya kakain ng malaking space.
Gawa.
Ano pong sukat noon, kuya?
Depende sa
Ano pong sukat?
thirty by seventy-five.
Pwede ka pang tumawad daw, sabi. <laughs>
Meron po kasi kami papasadya po kasi.
Ah.
Bakal, pero
Pero wala po kayong yari ngayon.
wala po kasi puro order lahat eh.
Ah, order na po pala yun. Dami. Order na po pala lahat yun.
Kwenta yan.
Pero madali lang naman pong gumawa, ano.
Dali lang.
Sige po.
Ah, sanay na rin po kasi.
Ah, sige po.
Dating isang linggo ang gawaan, isang araw na lang.
Ah. Sige po, kuya. Thank you.
Ito.
Kami po ay nagtanong lang. Nandito na po kami sa Liana's. Si Mahal po'y titingin na rin ang kanyang ano ah, higaan. Yun po napagtanungan namin kanina ay magyayari pa daw ng ganay. Kami po aakyat po sa taas. Kanina pong umaga ay sina Mahal at saka sina Kim ay... Mahal, saan kayo nagpunta kanina? S M?
Wala ang paborito na ng Nili yan.
<laughs> Malapit.
Liana Supermarket.
Sige, paandar na lang kasi may dala ka para dito na tayo.
Kami daw po muna ni Bossing ay bibili ng tsinelas. Titingin. Ay, Nini, halika, Nini. Dito pala may mga sapatos. Si Bossing po ay titingin ng tsinelas. Yung suot po na yung tsinelas ay kay Idro. Doon sa kabila, parang meron pa sa likod.
Ah, pambabae pala ito. Pili ka na lang ng size. Alkansya, Nini. Busing oh, may alkansya. Yung pinagbentahan ng alimango na mailagay dito, parang hindi nagagastos. May laman na. <laughs> Ito po yung nabili kong tsinelas ni Bossing. Pamba. Nasaan na kaya si Mahal?
Ay mag-iba.
Ano na inyong nabili?
Ay, mga
Ano na nabili niyo yung mahal? Ah, iyan.
Tinitingnan po na one eight daw.
Maganda. Oo nga. Maganda siya.
Tapos pwede po lagyan dito ng ano.
Oo, sa ilalim. Pwede ka lang bumili ng mga plastic din. Para matibay naman. Ha? Ganda. Mas mahal pag uwi ka ng probinsya, pwede mo tupiin natin, tapos i-kabila.
Tiklopin. Siya.
Ay, bakit itigaw mo?
Kaya dito ko pa po tinutulog.
Ah, okay lang.
Oo, lalagyan na lang.
Ah, pwede mo pang, pwede ka pang bumili ng kutso.
Oo, nagbabago ko pa.
May doon nga, manipis. Malagyan mo ng sukat na kutso. Parang hindi nag-iisa na di.
Iyan na lang ba din?
Ha?
Iyan na lang. Nag-iisa na.
Ay, ito na daw. Bibili ninyo.
Ano, ito na lang. Oo.
Oo, tamang na dito pa ang papa. May magbubuhat pa.
Tapos ay, yung May coke.
Mahirap din magbuhat sa hagdan. Ano pa bagang bibilhin natin? Hanger, nini.
Hanger po.
Saka tasang kapihan, baso.
Tasa, baso.
Bili mo si Tuti ito.
Ano yan, bossing?
Yung maliit lang.
Maliit lang pa rito ano.
Ay, baka mamaya eh, hindi
Kaya kaya yun. Parang hindi.
Ay, pang electric ito, tuho ba no?
kumuha.
May gano'n ba no?
Ano? Abat yung nabili ni Layla.
Hindi, ito ah. May X dun ah.
Oo, hindi yan pwede doon, bossing. Si Kim po ibibili ng tasa.
Anong tasa ni Kuya doon?
Parang ganun yung sa kuya, kulay puti. Pag-iibahin kulay daw po pala ni Kim.
Ganun.
Sige, okay na yan. Laundry basket, mahal.
Nakatayo? Nakaganun.
Yung tsinelas ng papa, nahaan, mailagay na rin diyan.
Tsaka hanger. Saan kaya nakalagay ang mga hanger nila? Ah, na doon. Tara, Nini, doon. Si Nini po ay natingin po ng hanger. May napili ka na.
Mura ito mama, ninety-three.
Magkano ang ganito?
ninety-three.
ninety-three. Oh, mahal.
Sabay mo po yung one hundred plus, no?
Ay, iyan, magkano?
one hundred six. Mas mura ito.
Ay, oo. Ay, may ganito pa.
Pwede po.
Magkano ito?
ninety-three.
Kasi lilima. Si Nakim po ay nagbabayad na. Kami po ay pababa na.
Tanong mo kung kami siya kaya.
Kami po ay bibili po ng gulay.
Anong gulay? Sili?
Pang sinigang. Dito na lang tayo.
May dahon na sili. Pwede, gusto mo nito?
Yan, gusto ko na yan.
Ito yun.
Yan. Mus- mustasa.
Kaya pa yung hindi mo lagyan mo na isang gano'n na yung may kulay puti.
Ito, anini. Marami po ditong namimili. Sa Loyot. May di na rin po si Nabaron. Tara! Walang nagkasyang kutson. Ay, may kutson sa amin eh. Kaso lang ay di yung pag, uh, pagbibit-bit lang. <laughs> Kami po ay nandito na ulit sa boarding house. Si Baron po ang magluluto ng aming hapunan ngayon. Ito po ang lulutuin ni Baron. Ulo at buntot po ito ng langisi. Tapos ito po yung mga gulay ah. Ayan, si Baron po muna ang ating chef cook. Ayan, at luto na daw po.
Ito na, lalagyan na lang natin gulay.
Ah, uh, ayan, may madali lang malanta. Wow, sarap.
Ano na si Pedro.
Sakto at nandito na po si Idro. Makakakain na.
Hindi na naluto na.
Sinigang na ulo ng langisi.
Yung yung may sariwa naman na isda.
Ayan na po si Idro, dumating na. At pawis-pawisan na. Parang akala mo laging lilipad. Ah. Ang kilos ay bilis-bilis. Ayan guys, ako pinag-aayin na. Kain na tayo.
Sabi ko na...
Kain na po tayo.
Kain na na.
Kain na na.
Kakain.
Kain na po.
Dili ko tsaka.
Idro, mamaya ka mag-review. Kain ka muna para tuloy-tuloy na ang pagre-review mo.
Yung sa akin ito sili.
Pwede, ah.
Sa ko ito sili.
Kain na po tayo.
Umamaya ko ulit kumuha.
Oo, oh, ulo yung kay Nini.
Wala ko na ba?
Ano na?
Gusto mo?
Baro, may meron pa ulam.
Ay, ulam pa doon, baron.
Kalahati lang na.
Nini, doon ka.
Ano po?
Tayo lumapagi na lang.
Hindi pa.
Nakabang
Ako pa ang gulay.
Kaso wala akong ulo.
Baman, kuhaan mo na yung buntot.
Kain po.
Ano mahal, masarap ang langsi.
Mm. Ang taba po.
Ako ko lang mga dala ng mga nanay.
Mataba rin niya.
Matabarin daw.
Mm.
Ano kay Ma'am Joy?
May apla din, ako ko lang. Masarap din naman sinigang.
Ito baron, oh.
Ano pa?
Ano oras ka paalis bukas, Baron?
Mga seven.
Mm. Agap pala. Agap din.
The next day.
Ayan, good morning po. Kami po ay maagang nangagising at si Idro po ay may pasok na ulit. Ayan po, maaga nang kumain at sina Baron po ay may lakad ngayon. Saan punta ninyo, Baron?
Sa P O P O P A.
Ayan. Sila pong dalawa ni Carla.
Kaya naayos ako ng papel.
Hmm. Si Mahal naman po ay maiiwan lang dito sa boarding house. Hindi na po sasama. Sige, ingat na lang kayo sa inyong mga lakad. At si Idro naman po ay pumasok na rin sa school.
Malaki mo nang ilalagay sa mga gamit.